Kay ara na tong islab niyo. Risk na ang mga ila ginapangayo.
Eh,
Gamay lang.
Ano
Una, bisa na alin na, para matama pa.
kung Lacson dito gini makuha sa may triangulo.
Oh, dito.
Di.
Ha?
Call, ha?
Atong siling mo nga dito mag magpatiko, hindi.
Hindi pwede.
Dili ka mo magkuha ng ano, area. Kuha ang superlane. Ang nagsobra diri, amo niya ang butangan niyo sa
Ito di banda sa buli na sa pukul yung tablungon niya.
slope. Di ba wala, ah, ah, amo ni siya.
Dali lang.
Ano to na, ano kasi engineering? Ano, ano?
Kaya to niya, mali na to. Kay kung magkanal sila dito, tong fifty centimeter nga kanal dito para sa mga gamit sa pamalay, may aragyan. Kaya kung i pairog niyo pa dito, ang kanal iya, matiko naman dito, mas masunod na siya sa amon nga area. Oo.
Kung tablungon sila dito gini makuha sila dire ko.
Dito gid, kaya ara man dito ang inyong kanal.
Kay dire ko.
Hmm.
Gasolina niya.
Dito ang tiko mo. Dito nagkuan mo.
Ang sa umpisa, itong umpisa, dato itong pumero, nga pagsugod nila.
Oo.
Ginhambalan ko na sila. Siling ko sa engineer, hindi niya na pagkuhaan ang muhon niya na nga nag-exist. Kay chaplas na siya. Kung gusto niya nga makuha,
Ah, ay. Yan intindihan ko na.
di karon amo na nga ay pilit na nila nga ginsulod.
Ito, ito. Answer kahit sa desisyon. Amo, piyan ang desisyon naton. Kaya nabilin na sa amon, media na lang, ang diri, dos. Tungod nga tiko ang ilang nga pagkuan. Di pa siya kasi no, kung ah, uh, kung sisihon nila ni, halin diri sa ila, pangadto sa amon to, ang tatlong ting simento sa ulihi, dryer.
Oh, pati kung balay ni naliligid, kay igo na to.
Ati na, ubos na. Nangako na pader, ubos na ito. Wala naman kami kay allowance.
Hindi kay maligo, siguro kung mamilipit din siguro.
Hindi mo nga, ang nabilin mo na, kuhaan pa ni Kapitan Drainage Canal, ano na ay?
Makati.
Makatin nila.
Sa subong sa kung gusto nila, hindi.
Sila mo siya,
Nabalang kumanto.
buti malakat siya. Ara pare sa.
Malakas. Ato ba yung binagag sa